Yo, welcome back muli sa ating YouTube channel at uh, yan nga.
Eh, tumutong na ko.
Oh. <laughs> Uh, pumayat na raw si Missus Nag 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 nag-swimming lang ng ng ilang ilang oras eh na, pumayat na raw, oh.
Pumayat na ako ng ano, five kilos na kaagad. five kilos na kaagad ang naano ko.
Oh.
Nabawas.
Yan nga po at uh, <laughs> interrupt si Missus Yan, update din lang din tayo dito sa aming uh, tinuluyang hotel. Oo. Yan ang uh,
Tagdramas dito.
room tour natin. Bali dalawa siyang kama. Hmm.
Yapi ang madi mabalinan.
Wala nang laman ah.
Do.
At uh, dito sa may bintana. Oh. <clears throat> At uh, napakaliwalas ng ano ngayon, oh. Maaraw. Tapos ano, kunti lang yung ulap. Ang gandang kwan ngayon. Magandang mamasyal. At uh, yun nga, at binabati ko nga pala ng uh, Happy Canada Day ang uh, lahat ng mga taga-Canada dito sa buong universe. <laughs> Yan. Mayroon sila ding ano dito, table, working table. Tapos may T V na napakalaki din na mga siguro fifty inches. Tapos may ano to, upuan.
Ne, kakaibra sa.
Tapos mayroon silang ano dito. Oh. Is, is maliit na ref. Oh, may mga laman, mga baon namin. Tapos ano ito? Ah, nandiyan yung plansa. Ah, microwave. May, may microwave pala dyan. Tapos may ano sila dito. Mayroon silang uh, cabinet. Ay ilaw pa. Ay, may salamin pa. Tapos may ano sila doon dito, bolt. Kung may mga mahahalaga kang mga gamit, pwede mong ilagay muna dito. Tapos uh, Pwede mong kan. Tapos pag ano pala dito, ito yung ang pinaka ano niya, access ng lahat ng power. Pag in-insert mo to, lahat ng ilaw mag uh, ano, kukonect. <clears throat> Tapos mag-on ka na. Tapos uh, ito, bago ka mag ano, i ano mo ito, eh tap. Yan. Tapos mayroon pang itong kan eh. Yan oh. Oh. Kung gusto mong mamalansa, may ano siya oh. <laughs> Ganda. Pwede ka nang mag magplansa. Folded. Oh. Mm. Oh, di ba? Pang small space na kwarto. Tapos mayroon din coffee maker. Ano to? May mayroon ding ano dito. Folded uh, salamin. Oh. Tapos may siding kwan pa dito. Kung gusto mong kwan, maglagay ka ng kwan dito. Mga gamit. Tapos itong ano na to, laging nakailaw lang. Hindi, wala, hindi namamatay. Kaya tinaas ko na ganyan para hindi ka masilaw. Malaki din tong kama nila. May ano rin, mayroon din palang ano to. Oh. Pull out, uh, ano siya, pull out cabinet, drawer. Bale ito, pwedeng ano ito, ma-pull, folded. <clears throat> Ang ganda. Bali, malaking ano to, malaking isang kwarto. Hmm.
Dapat bago meron din silang ano dito pala, telepon. Yan yung, yan ang pangalan ng ano, pangalan ng tele, ng hotel. <laughs> Hotel Mas. At uh, andito rin yung mga information kung ano yung tatawagan mo. Bali, ito pa yung isang access natin dito sa room. Mayroon din silang menu. Hmm. Kung gusto mong kumain dito, mayroon din sila palang menu. Kaya lang ah, pagkamahal-mahal oh.
Hindi may sa masusi.
Hmm.
Ah, hindi. Hindi lang.
<clears throat> Pero itong aircon, hindi ako satisfied ng ano niya.
Oo, naganumon, sige.
Kasi patay sindi, patay sindi, hindi pa luma, hindi pa nga lumalamig dito sa kwarto eh, pat, palaging namamatay.
Tayo. Pwede yung telepono pa.
At uh, update lang din dito sa may C R sila. Si, hmm, hmm.
Tapos, at breakfast tayo ito.
Maluwag. Yan ang mga ano niya. Tapos may salamin na basin, saka salamin na table. Tapos may ano siya. Tapos may lagayan ng sabon. May ano na rin dito, naka-ready na uh, blower, hair, hair blow, hair dryer. Tapos ito yung ano niya, yung shower. Mm. Elegante, pero hindi ako sati hindi ako satisfied dito sa ano niya. Kasi nung nag-shower ako nung kagabi, ang lakas nung kwan yun, walang walang kontrolan. Ang lakas ng buga ng kwan, shower. Pumapasok dito, hindi sila hindi siya totally close. Hindi totally close itong kwan, itong salamin dito. Kaya yung tubig pumapasok dito, yung iba bumaha oh, ang dumi-dumi na. Oh.
Ka-level.
Hindi dapat dapat ito may ano dito, nag-drop iso dapat dito para yung tubig na pumunta dito hindi lalabas. Maganda sana.
Saka napansin ko, wala siyang ano dito, drainage.
Andin
Andun lang yung drainage. Yung mga pumupunta dito na tubig, wala na siyang uh, pupuntahan. Kailangan mapin mo.
Di card.
Ang ganda rin. Kasi salamin, may closure niya.
Di card nga nga. Ah. Ang ganda ka na kung
So hanggang dito na lang po ang muli ang ating uh, uh, vlog ngayong uh, house tour dito sa hotel.
Ay, may ka na
House tour na hotel.
Mamaya ulit.
<laughs> uh, mamaya ulit at uh, stay lang lagi sa ating uh, munting channel at uh, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like and share at
Pag-alis. Mag-like. Mag-jogging po kami. Don't forget to like, subscribe, and share his Karab-as channels. And also my channel, Ruthlyn Marquez Vlog.
uh,
See you!